Ang paghahain umano ni Vice President Sara Duterte ng petisyon sa Korte Suprema ay nagpapakita na takot ito sa impeachment trial na isasagawa ng Senado. Ito ang sinabi ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre ng Tingog Party List matapos hilingin ni Duterte sa Korte Suprema na pigilan ang napipintong Senate impeachment trial kung saan maisa sa publiko ang mga ebidensya laban sa kanya. Hiwalay pa ito sa kaparehong petisyon na inihain ng ilang abogado mula Davao na konektado sa kanyang ama na si dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Puna rin ni Acidre ang petisyon ay taliwas sa nauna ng pahayag ng Vice Presidente na welcome sa kanya ang inihaing reklamo na nilagdaan ng 215 na miyembro ng Kamara de Representantes at naipadala na sa Senado. Ang pagbabanta ni Vice President Duterte laban sa Pangulo, unang ginang at kay Speaker Romualdez, ang Article of Impeachment number 1 sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Sinabi ng mga miyembro ng House Prosecution Team na mabigat ang ebidensya sa paratang na ito, kabilang na ang mga video ng kanyang press conference noong Nobyembre 23, 2024 kung saan niya isinapubliko na mayroon siyang kinausap upang patayin ang first couple at si Speaker Romualdez kung siya ay papatayin.